Maniningil po sana kami ng lending.
<laughs>
Opo.
Kanino po?
May nakuha po kasi kayong lending.
<laughs>
Kailangan lang po ibayad.
Ah.
Andiyan po ba si Clinton?
Ah, dito po. Dito. Dito sa likod. Dali lang po.
Tutuloy na po ako ha.
Yung aksidente. Yung anak ko.
Hmm.
Sandali.
Pasok po.
Ay, ikaw pala si Clinton. Ako si Benggay. Oh. Nakakalakad ka na.
Opo. Alam ko ng gabay.
Kaya ko po.
Po?
Pag naglalakad siya, ala na kanya ganyan.
Oh. Ilang buwan na po siyang ganyan?
Tagal na po ah. Kasi nung po kami sa August fifteen, aksidente.
August?
fifteen po. Isang taon yun nung August.
Ah, isang taon na po.
August fifteen, nung nakalabas po kami, nakalabas siya, ah, November twenty-five po.
Na-aksidente po ba siya?
Opo, sa motor po.
Las
Binangga, binangga po siya sa likod.
Binangga po ako sa likod na.
Nakasinggil.
Hindi ka lasing?
Hindi po. Kasama ko po yung mag-ina ko.
Oh. Oh.
Galing po kami ng swimming.
Mm.
Ayun po yung motor eh, oh.
Ay,
Motor niya. Sa likuran, mismo natumbok sa likuran.
tumilansik po ako eh. Tapos nung pagising ko po, nasa hospital na po ako.
Three months ka sa ano?
Natubuhan siya.
Hospital po.
Four months pa, bali mag four months.
Meron kaming konting ano sa'yo.
Opo, thank you po.
Ayan.
Opo.
Ay, di ba may anak ka?
Opo, doon po yun. <laughs> Sa kabila.
Andun po.
Yung Bilya, Bulinggit.
Oh, sino kasama mo dito?
Yung anak ko po, saka si Papa lang po.
Oh, ano pong trabaho niyo, Tay?
Na, ano, nangalakal lang po.
Eh, kung lang po ako, nagmamasada lang. Pagka yung kwan eh, tinatawagan ako, kukunin ko yung paninda dito sa, sa tindahan dito. Kunin mo yung paninda ko sa palengke. Ganyan. Pag-deliver niya ako ng kwan sa suki niyang tindahan, ganyan, di-deliver ko. Ganyan.
Mm.
Saka yung pong, yung isda, hinahakot ko yung isda nung gumagarahe rito na kwan, suki niya, suki ko po yun.
Opo.
Araw, ating madaling araw po, pupunta ko sa bagong palengke, kinuha ko isda niya, pinupunta ko dun sa may Bilyawan, sa isdaan po sa may Bilyawan.
Mm. Ah, okay.
Yun po.
O, sige, ito yung konting ano namin ha.
Opo, thank you po, ma'am.
Ayan.
Opo.
Sana makatulong.
Thank you po. Opo, malaking tulong po ito.
Ayan.
Wala po talaga yung bahay, ma'am.
Pagpasen.
Nakikita lang po kami.
Kaninong bahay to?
Sa kapatid niya po.
Opo.
Ah, okay.
Sa kapatid ko po itong bahay niya.
Ilang taon ka na?
twenty-seven po.
Mm.
Netong, nung na June po. June twenty-two.
Mm.
Mm, so, ayan. At least nakakalakad na po siya, ano?
Opo, ah.
Dati po talaga nakahiga lang ako. Opo.
Mm. Matagal ka nag-bedridden.
Opo, ah, tagal.
Matagal po, halos six months po eh.
Mm.
Bale ko lang siya noon nung June.
Second life mo na pala.
Opo.
Nakon siya. Tubo rito,
Natubuhan po ako.
Natubo. O, kaya po pala may ano siya.
tsaka dito. Tsaka yung kanya, dito pinadaan ko yung
Dito po.
Ano yan?
feeding niya eh.
Oh, ano yan?
Ito po yung, kasi po di po ako nakakain dati.
Kasi,
Oo.
Dito po pinapadaan yung pagkain.
Oo.
Peg, tawag po doon.
Open.
peg po yan.
Opo.
Mm.
Dati po naka-N G T ako.
Ngayon, kahit dyan ngayon.
Hindi na po.
Ay, di na po, solid na po.
Hindi, hindi na po kasi nagagamit.
Bakit nakaganyan?
Tatanggalin na po yan. I-schedule siya para tanggalin na.
Ah, okay.
Kasi nakakakain na siya ng solid food.
Ah. Mm.
Kasi pag N G T po, pag natanggal, kabit na naman po ulit. Masakit po kayo.
Mm, mm.
Opo.
Kaya dito pinadaan din
Sobrang sakit.
At least okay ka na,
yung tubo niya.
Opo.
ano?
Ito po kasi isang taon po ito.
Mm.
Opo.
Ang sabi ng doktor niya kasi pagka yung nakakuha na siya, yung nakakain ng solid food, pwede nang tanggalin yung dito niya. Kasi dito pinadaan yung kwan eh, yung bineblender ko yung pagkain niya.
Mm. Opo, oo po, oo.
Kaya doon ko may pinakabasong ganyan niya, bineblender ko yun.
Hindi po pwede ng ano. Mm.
Rekta na po kasi dito, rekta.
Nakarekta dito sa kwan, sa yung talagang sa kwan niya, tiyan niya, sa gilingan.
Ah,
Sa yung N G T po delikado.
Yan.
Pag nagkamali po ng level po, pwede po yung pagkain mapunta po sa baga.
mm.
Nangyari na po sa akin. Muntik na po mag fifty fifty ulit.
Kung gustong tumulong sa anak ko, eh, kailangan-kailangan po kasi medyo nakukuhan din kami sa pagkain, ganyan. Na kuwan, eh, yung pasada ko eh, wala, kulang din. Ganun, tsaka may bata pang yung anak niya andito na kuwan, yung makapagtrabaho.
Hindi naman po ako makapagtrabaho.
Sa mga gusto pong tumulong sa family ni Clinton, ah, mag-message na lang po kayo sa akin para po maipaabot ko po sa kanila. Sila po yung kaunahan kong pamilya na nabigyan po ng food packs. So, sa mga gusto pong tumulong, message lang po kayo sa akin. So, ayan, maraming maraming salamat po at kay sa bestie ko, thank you!
Thank you po.
Ulo yung pinaka, ano, damage ng ano mo, pagka-aksidente?
Opo. May konting pagdudugo po kaso nakuha po sa gamot.
Oo.
Opo.
Tapos, ano yung pinaka main reason bakit nag-stay ka ng ospital?
Lalo po kasi nun na seizure po ako nun.
Seizure.
Opo. Problema ko sa utak.
Ah.
Tapos ginagamot po ako lagi. Pag, pag sinasaksak po ako ng anti-seizure, sobrang sakit po para pong binabalatan.
Okay.
Hmm, pati yung pati yung pananalita niya nag naging ano 'no, na-damage?
Opo, da dahil dito po.
Ah, kasi nabutasan ka ng ano.
Opo.
Hmm.
No'n nga po sa ospital hindi siya makapagsalita.
Hmm.
Kaya kung ano yung gusto niya, eh.
Sinusulat na lang.
Sinusulat ko na lang po.
Sinusulat niya, hindi ko rin maintindihan, ulitin mo kako.
Kayo lang po talaga yung nag-ano, nagbantay?
Opo, ako lang po talaga. Yung nagbantay sa kanya. Halos do'n na nga ako na parang tirahan ko na yung ospital no'n, eh.
Hmm.
Eh, hindi na puwede kasi yung N G T niya papakainin ko siya.
Opo.
O, ah, apat na beses sa twenty-four hours, apat na beses na pinapakain siya, doon, yung N G T niya.
Opo.
Kaya do'n na
Hmm.
Halos yung tulog niya na po ay isang oras, si Papa.
ako nakatira no'n. Every four hours pinapakain ng gano'n.
Hmm.
Gising po ng madaling araw, gabi.
Kailan talaga gumising ka para pakainin mo siya, gano'n.
Hmm.
Eh eh, halos ila ilang buwan kami roon na kaya nga nung November twenty-five pinalabas kami, 'yon.
Hmm.
Ay, mag-aapat na mag <chuckles> mag-aapat na buwan sana kami do'n, eh, oo, oo.
Mag-aapat na buwan kayo sa ospital. Hmm, at least second life mo,
Grabe.
Opo.
so ano
Ang dami nga roon, mm.
blessed ka pa rin
Opo.
Dahil yung nung una ka unang pasok namin dun, eh, makita ko yung nilalabas.
kasi nabuhay ka. Opo.
Ah, grabe kako.
Ako lang po talaga yung nakaligtas, ma'am.
Oh, hindi mo pa ano, <chuckles>
Naka-survive nga siya, eh.
Opo.
hindi mo pa panahon.
Yung pinasok dun dahil pinasok ngayon, mamaya mga hapon na, yung kinabukasan 'ala na, ilalabas na naman.
Opo. Hindi pa tapos ang takbuhin mo dito sa mundo,
Opo.
Mm.
Opo.
'di ba?
Kumbaga hindi pa tapos yung kanya misyon niya sa buhay.
Yes, correct.
Mm.
Kaya sobrang blessed ka,
Opo.
Hmm.
ayan.
<chuckles>
So, sige po, hindi na po kami ano at, um baka abutan po kami ng malakas na ano.
Opo.
So, 'pag po ano, 'pag po may nakapanood po ng video natin at meron pong tumulong po sa inyo, ipaabot ko na lang po sa gano'n na lang.
Opo, opo. Opo, salamat po.
Sige po, maraming
Salamat po.
<chuckles> Maraming
Thank you po.
salamat po.
tulong po.
Thank you po, thank you po. Magpa magpakalakas ka pa ha.
Opo.
Okey, sige.
Sige po.
Thank you po.
Thank you po.